Ngayon lang sir, kasi inatid ko lang po yung baby namin.
Pero sir, may ticket pa rin po yan, ha?
Pinakita mo ako, sir. Nasaan po yung video na nandyan po ako?
Hi everyone! Dahil sa dami ng kababayan natin na ginagawang parkingan ng kalsada, ay kailangan itong ito kapag lumagpas na sa 5 minuto. Pero dito sa video na ito ay makikita natin ang kabutihan ni Sir Gabriel Go, lalo na sa mga sanggol na walang masasakyan. Panoorin natin ang video na ito.
So ano na po ngayon, no? Almost 5 o'clock in the afternoon. Panglimang strike na po natin sa araw na ito. So nanggaling na po tayo ng mga Quezon City, dalawang lugar sa Quezon City, San Juan, Mabuhay Lanes. At ngayon, nandito naman po ito sa Maynila, kasama po ang MTPB. So joint operation po ito kasama ng Maynila, ng LGU ng Manila.
Merong isang ama ang nakikiusap dahil wala daw masasakyan ang kanyang sanggol na anak pauwi ng probinsya. Pero tutulo ang inyong luha dahil sa awa na ibinigay ni Sir Gabriel Go bilang konsiderasyon sa sanggol na anak ni Kuya.
Ayan, ayan. Andiyan na yung mga tow truck. Andiyan na yung mga tow truck. Teka lang, teka lang. Boss, lagpas-lagpas na po tayo. Pasensya na po, ha?
May kalang na po kasi yan, sir.
May naka-tow bar na po yan.
5 minutes na po yun.
Saka kanina pa po yan.
Yung lahat ng mga kanina kamarada, tinikita na po namin lahat. Ito na lang po.
Saka lagi po kayo nakaparada dito.
Ngayon lang sir.
Natow na po to before eh.
Hindi po sir, ngayon lang.
Hindi iba pa po yun.
Ngayon lang sir, kasi inatid ko lang po yung baby namin.
Pasensya na po ha, pero lumagpas na po. Ayan na po yung ano po natin.
Saan ko sir kukunin to sir?
Tumana Marikina po.
Sir, paano kami makakauwi ng baby ko sir?
Sir, pasensya na po. Mabuhay lane po to. Alam po ng lahat, bawal po pumarada eh.
Sir, uwi kasi kami ng baby ko ngayon. Paano kaya yun sir? Paano uwi ng baby ko?
Makukuha niyo naman po agad. Makukuha niyo po agad.
Hindi sir, paano kami uwi ng Santa Mesa sir?
Eh, nasaan po ba kayo? Nandito rin sa loob.
Andyan sir, inatid ko lang po sir yung mga gamit. Tapos uwi kami ng Santa Mesa sir ng anak ko sir ngayon.
Mahirap po kasi pag pinagbigyan ko po kayo, kami naman po lumalabag sa protocol namin.
Hindi na ako, kahit hindi na sir ako babalik sir, kahit hindi na ako babalik dito.
Pasensya na po talaga.
Pag nakita niyo yung plate number ko sir, hindi na ako babalik dito sir. Sir, sige na, nakikiusap na ako. Uwi kami ng baby ko sir ngayon. Kahit tignan niyo po yung anak ko doon sir. Andun. Lang. Doon yung anak ko sir.
Ano po?
Uwi sir kami ng anak ko, wala kaming masasakyan.
Saan po?
Andun sir, kahit kunin ko yung anak ko sir.
Teka lang. Pero sir, may ticket pa rin po yan, ha? May ticket pa rin po yan. Kasi bago pa po ang clan niya, may ticket na po yan.
May lisensya po kayo, sir?
Meron sir.
O, ipaki-ano na lang po yung lisensya. Sige na.
Ito namang rider ay willing na magpatiket dahil ang kanyang anak ay may sakit. Makikita naman ang pagiging may puso ni Sir Gabriel Go dahil sa kanyang konsiderasyon na kanyang ginawa.
Wala po ba kayong helmet? Ha?
Patikita na lang po, boss, para eh, nagmamadali po kasi.
Bakit?
May emergency po kasi.
Emergency. Anong emergency nyo?
Yung ano ko po, yung pamangkin ko po.
Ano nangyari?
Nasa hospital.
Oo nga po, ano po nangyari?
Ano po, pinasugod.
Ha?
Baby po may sakit.
May sakit. Eh, pakianuhan nyo nga to, pakibilisan. Tamo nga ako, balak mo tumakas. O, patikita mo na lang. Pakisunod nyo na kay Raylene, nutshell yung ano, passenger.
Nakipagtalo naman ang driver kahit may video na nagpapatunay na lagpas-lagpas na siya sa oras na walang driver sa sasakyan. Nagbigay naman ng matalinong pagpapaliwanag si Sir Gabriel Go.
Alin ba?
Sir, sa akin, sir, bali, sinundo ko lang po yung anak ko, sir, eh.
Sa'yo yan.
Sa akin po, sir.
Sumama ka na lang.
Eh kasi sabi niya, kayo raw lumapit eh, kaya ano eh.
Hindi, kanina po kasi, hindi pa naman naangat. Iba yung reasons natin kanina eh.
Kakangat lang po niya, sir. Pinipigilan ko nga po, sir, eh, kaso, uminangat eh.
Akin na yung video. Eh, may...
Ayun, sir, pakapasuyo ang video.
I-discount ka na lang, eh, wala tayong magagawa eh.
Ikaw may video, sir, magte 10 minutes lang oh.
Ay, ayan na, 9 minutes and 59 seconds na. Kahit sabihin na lang.
Pinakita mo ako, sir?
Opo, kasama
Sir, hindi, nasaan po yung video na nandyan po ako?
po.
Nandiyan po ako.
6 minutes, sir.
Oh, sir, nandiyan po lang, sir.
Oh, 5 minutes lang eh.
5 minutes lang po pakita.
Di, sir, kasi sinundo ko po kasi anak ko, sir, ito.
Boss, alam niyo Mabuhay Lane to?
Po? Opo, sir.
Alam mo Mabuhay Lane to?
Bali, sinundo ko lang po yung anak ko talaga, sir.
Okay. Alam mong Mabuhay Lane, alam mong bawal pumarada sa Mabuhay Lane.
Yes po, sir. Alam ko naman po.
Okay. So, lumagpas po kayo sa allowance natin ng 5 minuto, hindi ko naman kayo pwedeng pagbigyan.
Sir, di. Sinundo ko lang kasi anak ko, sir. Eh. Ayun, ayun ako.
Eh, yun nga eh, alam niyo namang bawal.
Sir, baka pwede. Kaya sir, ticket na lang.
Sumama ka na lang. Para makuha mo naman kaagad yan.
Magkano? Malaki-laki yan, sir. Di po tuloy yan.
Anong gagawin ko?
May ticket na lang tayo.
Wala na, lumagpas na sa 6 minutes. Eh, sa 5 minutes. 6 minutes ka dumating.
Hindi ka, sir. Kasi sinundo ko po talaga yan ako, sir. Ito yung mga gamit ng anak ko, sir.
Yun nga, boss, sana maintindihan mo. Pag lumagpas ng 5 minutes, towed na talaga yan. Konsiderasyon na lang po yun, pag lumabas kayo before the 5 minutes, pwede namin kayong tikitan pag hindi pa nakakaangat. Pag naangat na, towed na talaga yan.
Sir, sinundo ko lang kasi anak ko, sir. Ayun, o. Sinundo ko lang talaga anak ko, sir.
Oh, boss, yes.
Ayun, o.
Kanya-kanyang reasons po tayo.
Hindi,
Marami po tayong, syempre, mga reason kung bakit tayo pumarada. Pero, hindi naman natin pwedeng, di ba?
kakasundo ko, kakasundo ko lang.
Hindi naman natin pwedeng, ano eh, hindi naman natin pwedeng paikutin yung batas. Total, sa'yo naman ang galing, alam mo Mabuhay Lane. Pag 5 minutes lumabas ka, pagbibigyan kita.
Ayun nga, sir. Eh, bali, wala. Isang minuto lang, sir. Kasi sinundo ko lang talaga si anak ko, eh. Sinundo ko lang talaga, sir. Sinundo ko lang talaga.
Sir, the fact na alam mo po na Mabuhay Lane to, alam mong bawal pumarada.
Sinundo ko lang talaga yung anak ko, sir. Eh.
Yun nga, boss. The fact na alam mong Mabuhay Lane, alam mong bawal pumarada.
Ayun yung anak ko.
Ang tent naman na ito ay napakalaki na nga at sinakop pa ang linya ng kalsada.
So itong tent na to, the last time we cleared Dagupan, meron po tong parang container, ano no, container food truck na nakaset up po dito. So we removed them, we gave them the chance to remove it. So inalis naman po nila agad. However, ito nga po, bumalik tayo after 2 days, may tent na po na nakaset up. Which is alam naman po natin, bawal po talaga ito. Dahil unang-una, Dagupan Extension, parte ng Mabuhay Lane po ito.
Nakita natin ang clearing operation na ginawa ng MMDA kasama si Sir Gabriel Go. Ang maganda dito kay Sir Gabriel Go ay kahit seryoso siya sa kanyang trabaho ay meron siyang puso upang maramdaman ang paghihirap ng ating mga kababayan. Kung nararamdaman niyang may magagawa siyang tulong sa ating mga kababayan, ay binibigyan ni Sir Gabriel Go ng konsiderasyon bilang tanda ng pagiging makatao sa mga Pilipino na gapang na sa problemang hinaharap. Ang trabahong ginagawa ni Sir Gabriel Go ay sobrang hirap niyan. Lalo na yung mga kababayan natin sila na nga ang may mali, tapos sila pa ang may ganang magalit. Katulad dito sa lugar namin, akalain nyo ba naman ay merong nagpa-park sa lilikuan ng aming kotse galing sa garahe. At nung nakapagsalita ako na sana naman ay huwag kayo dyan magpark dahil ang hirap makalabas, ay sila pa ang nagalit sa akin. Kesyo tapat naman daw ng bahay nila iyon at may karapatan daw sila doon. Ang akin lang naman ay kalsada yan, para sa lahat yan. At hindi kasama sa binayaran nyo sa bahay na binili nyo ang kalsada sa tapat ng bahay nyo. Kaya kapag nakikita ko si Sir Gabriel Go, ay pakiramdam ko na nakahanap ako ng kakampi. Dahil sa pakiramdam ko ay dinarag ako ng kapitbahay namin na may tatlong sasakyan. Yun bang pakiramdam na sila na nga yung mali, tapos parang ako pa ang may kasalanan? Sa lahat po ng ating kababayan, ay suportahan po natin si Sir Gabriel Go sa paglilinis ng kalsada. Aanhin nyo pa ang sasakyan kung wala naman tayong madaraanan. That's all everyone. Salamat sa inyong panonood. This is Chuck and you're watching Biker Drone.